Ito yung isa sa paborito kong sarsa na niluluto ng lola ko. Pilit ko nga itong ginagaya dati pero may talaga something is missing. At ayun lang pala ay uh, may nabibili siyang isang ingredient na nabibili lang sa panaderya. From the start hanggang sa lumaki na ako na natuto na ako magluto. Ang goal ko talaga ay uh, makuha ko talaga yung mga lutuin at lasa ng mga niluluto ng lola ko dati. After natin magisa ang uh, onion at garlic, meron ako ditong two kilos of pork belly. Pampalasa natin, patis, pepper at kaunting asin. Ito ay isasangkutsa lang natin for few minutes hanggang sa mag-color white na yung pinaka-meat ng ating pork. At syempre sa mga gusto na may list ng ating ingredients, makikita nyo naman ito sa mismong video. Sinabi ko nga sa butcher na hiwain ito na kasing kapal ng one inch. Ito talaga kasi nakikita ko sa lola ko dati yung niluluto niya na makapal yung meat, pero kapag ito yung niluluto, medyo numinipis na ito ng konti. Kaya naman, yung kapal nito ay tamang-tama lang talaga. Paano malalaman kung okay na yung ating sinangkutsa? Kapag ka medyo firm na yung meat natin at uh, ilagay na natin dito yung ating one and a half liters of water. Bay leaves, takpan at kailangan natin ito palumbutin. Pero since yung takip ko ay uh, <laughs> maliit lang talaga, ay uh, wala ako talagang choice kundi ilipat ito sa pressure cooker. Sa pressure cooker, uh, nagset ako ng timer ng thirty minutes, low heat, pero I suggest na thirty-five minutes kailangan natin itong palambutin. I-transfer natin ito sa ating kawali at uh, dito na tayo magtitimpla. Dito talaga medyo na-challenge talaga ako at ang dami-dami ko naalala sa lola ko talaga na gustong-gusto kong gayahin yung lasa ng mga niluluto niya. At uh, alam ko sa mga may nanonood ngayon na talaga namang madali na lang ito para sa kanila, pero para sa akin, meron kasi akong ginagayang lasa. At uh, pilit kong inaalala talaga yung mga ingredients na nilalagay ng lola ko kapag siya nagluluto yung bata pa ako. At uh, not until na ako yung lumaki na at uh, talaga namang naalala ko yung isang ingredient na binibili ng lola ko sa panaderya. Naalala ko yung lasa, pero yung pangalan talaga ng uh, ingredient na yon ay hindi ko talaga maalala. At ang hirap pa nun ay I live for many many years sa ibang bansa at uh, hirap talaga ako makakuha ng ingredient na yon. At ang tawag nga dito ay otap. Ganyan na ganyan ang ginagawa ng lola ko. Dinudurog niya at hinahalo niya dito. Karagdagang lasa, pampalinamnam, at the same time, ito na raw yung kanilang pampalapot ng sarsa. Masarap naman talaga yung otap, diba? Kahit kainin lang natin ito as is. Meron itong tamis, crunchy, pero don't worry. Kung may buo-buo dito, ay uh, matutunaw din naman yan. I-simmer lang natin ito for few minutes. Uh, huwag natin hayaan na ito ay lumapot o mag-absorb yung pinaka-liquid na nilagay natin dito or sarsa kasi kapag ito ay lumalamig, mas lumalapot pa ito. Kaya dapat kapag ito ay pinapakuluan natin ay may katamtamang consistency lang. Sana may natutunan kayo dito sa ating video recipe at kung meron pa kayong request dito, pakicomment naman sa comment box section. Bye! Sa wakas, nagaya ko na rin.